Hello guys! Kumusta kayong lahat? Nandito na naman ulit ako sa Burak. Yung aking pinagtataniman. Binibisita ko kasi medyo nababawasan na yung aking pinya. Hindi ko namalayan pala eh, nakaraan. Baka may ahas. Yung kubo. Hindi ko pala namalayan. Binibidyohan ko yung aking sinasabi kong itatanim. Yung ito. Hindi ko namalayan eh pala wala na. Pinutol na pala. Yung dito. Ito, to, to. Yung malaking pinya rin. Ano pa lang yun, yung nag-uumpisa pa lang gumulang ba? Yung gugulang na. Naunahan ako ng pitas. Eh, tinanong ko yung kapatid ko. Tinanong ko, sabi ko eh, kung ilan ba yung nadala niya papuntang Maynila, kung ilang piraso. Kasi natatandaan ko, dalawa lang. Ayun, sabi niya dalawa lang, dalawa lang yung dala. Yung pala eh, iba na yung kumuha, ninakaw na. Kasi yung nakaraan yung aking gate, di ba inayos ko, yung nakaraan yung punta namin noon, sira yung gate. Yung madali lang yung pasukin. Siguro, katapos namin pumitas, nung kapatid ko, eh, umano naman siya. Yung bang sumalisi. Siya yung pumasok. Siya yung pumalit sa amin pumasok dito. Sumalisi ba? Salisigang, <laughs> ganon, klase. Naunahan ako ng pitas eh, no? Yung nandito. Malaki din yung guys, Hawaiian eh. Katulad nung nandun, yung iba eh. Dadalawa na lang yung bunga ng Hawaiian. Kaya ako bumalik ulit dito. Eh, siguro, eh, pag alam nang lalabas ako, eh, nakalabas na ako ng ano, ng highway. Eh, ano dito naman. Siya yung papalit para, oh. Ayan, lalaki pa naman guys, oh, Hawaiian eh. Ayan oh, lalaki. Siguro eh, natuwa sa laki. Nakita niya, pinasok niya, itong laki oh. Eh, para siyang galon. Yung ano, yung media, yung half gallon. Kasing laki. Gagawin ko guys, itatanim ko. Yung nandito. Ito, itong mga Ito, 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 itatanim ko. Puputulin ko siya, itatanim ko ngayon. Katulad din dito, yung ninakawan ng isang puno. Sulit yun, guys. Sulit talaga yun. Ang laki. Ang laki talaga yun. Sulit siya. Eh, talagang busog siya doon. Ang laki. Ito naman pahaba. Pero malaki. Yun nandoon. Bilugan. Pero ang laki din. Hindi, dalawa na lang, guys. Imbis na tatlo yung naiwan na mga Hawaiian eh. Dalawa na lang. Kinuha niya yung isa. Sino kaya yon? Okay guys, mamaya. Pero mayroon dito isang laglag na niyog. Isa lang, nakita ko isang laglag, isang laglag lang. Ayan oh. Wala nang iba. Isa lang. Naku po, nasira yung pinakabakod ko. Pinasok na naman, oh. Manok eh. Nangangalkal eh. Yung manok galing dyan. Sinira na naman yung aking pinaka bakod-bakod na kahoy. Ay, madaming bulaklak na laglag, oh. Ayan, daming bulaklak na laglag, oh. Ayan, oh. Mga laglag na bulaklak. Ang lalaki pa naman. Malalaking bulaklak, oh. Galing dito. Ayan, ito. Itong punong to. Yung madaling mabuhay. Ayan guys, ang daming pinya nila dyan sa tapat namin, oh. Ang dami, oh. Daming bunga. Diyan, hindi ninakawan. Wala atang pinitas dyan. Bakit sa akin eh? Bakit sa puno ng aking pinya ay pinitas? Siguro nakita niyang lalaki. Hawaiian talaga eh. Yan, eh. Yung mga yan, hindi Hawaiian eh. Medyo maliliit eh. Yung sa akin siguro natuwa kasi ang lalaki. Gusto atang ano, magpa-ano, tawag doon. Gusto atang magkaroon ng Hawaiian na malalaki. Kaya yung sa akin ang pinitas. Dito, oh. Pero mga hilaw pa yun sa kanila, eh. Pero maliliit, maliliit lang, oh. Ayan, oh. Yung mga bunga niya, oh. Pero hindi pa naman gulang, eh, kaya ganun. Kaya siguro hindi pipitasin. Eh, pero kung nag-i-interest talaga siya, kahit hilaw pa yan, pinipitas na yan, eh. Yung talagang magnanakaw. Yung sa akin, eh, talagang may interesado talaga siya sa ang laki. Kaya pinitas.
Akala ko hindi pipitasin, hindi, walang magnanakaw dito eh. Nakabakod na eh. Kahit sira ang bakod, dapat hindi siya pumapasok. Entendido na yun eh. Pag may bakod, kahit sira, dapat hindi na pumapasok eh. Trespassing na yun eh. Kahit dito yung mga manok eh. Oh, sinira oh. Kaya nakapasok yung manok. Ayan oh. Grabe nga mga manok. Kukuha tayo ng kahoy. Ipangaharang natin sa ilalim ng ano, sa ilalim ng cyclone wire. Kasi nasira dun eh. Dahil sa manok, kinalkal. Namumulaklak na naman yung ano, oh. Ayan, oh. Ayan, namumulaklak, green pa, oh. Green, tapos nagiging yellow, orange, nagiging red. Tapos, pag yung red, hinog na hinog na, tapos magiging brown, malalaglag, ayan. Kuha tayo ng mga kahoy dito. Yung mga sanga. Gagawin kong ano, pang ano sa ilalim ng cyclone wire. Panmalit kasi ano na, marupok na yung mga kahoy.
Kuhain natin yung ano, sanga. Itatanim natin. Ito yung ninakaw ang bunga.
Ito. Mayroon na siyang ano, <coughs> mayroon na yung lalamunan ko. Mayroon na siyang ugat. Ayan oh. Ayan, maliit. Ang laki oh, laki ng sanga, mataba. Malusog siya, malusog. Mataba. Ayan. Dalawa. Dalawa siya, guys. Ayan. Dalawa. Matataba. <laughs> Matataba yung sanga, oh. Matataba. Malalaki. Kasi nga, malaki, malaking puno. Malaking puno siya. Kaya matataba yung kanyang sanga. Okay, tatanim natin. Dito natin itatanim. Medyo malayo-layo sa bakod kasi para pag namunga, hindi siya agad maaabot. Ay, may kamuting kahoy. Kaya lang bulok, nabubulok na. Ito maliit. Yung kinuhaan ko to ng maliit na pinya. Sanga na rin to eh.
Ito, Hawaiian to, guys. Hawaiian to. May butiki pa sa loob, oh. Maliit na butiki. Ayan. Pinaglilipat ko na yung mga sanga ng ating ano, ng ating Hawaiian pineapple. Pinaglilipat ko yung mga sanga niya para dumami. Mayroon pang mga natitirang sanga. Katulad dito, hindi ko pa ito napipitas eh. Medyo gulang na siya, nag-uumpisa pala siyang magulang. Pero kanyang sanga, maliliit pa. Ito, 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 maliliit. Hindi pa natin ililipat kasi alanganin. Ito rin, yung maliit. Yung isa lang ang kinuha ko, yung ang malaki. Ito maliit pa. Susunod na lang yan. Pati nandito. Maliliit. Oh, dalawa na lang natitira, guys, na pinya, oh. Na malalaki. Dalawa na lang. Kasi paulit-ulit ko nga, sinasabi ko nga, ninakaw yung isa. Tapos yung natitira, mga native na. Uwi na ako, guys. Dapit hapon na. Ilan bang 1, 2, 3, 4, 5. Ay, apat. Apat yung nailipat kong sanga ng pinya. Bali dito lang sa loob. Ayun, oh. Yung dalawa. Magkatabi. Magkatabi rin yung ditong dalawa. Ayan. Tsaka yun. Magkatabi lang. Marami-rami din yung apat na yan, guys. Tsaka yung ano, yung ilalim ng bakod, pinalitan ko ulit. Okay, guys, uwi na ako.